Guys, ano naka, sino nakakaalam sa halaman na yan? Dahon daw yan pero puti. Paano ba yun? Ate Ann, halika. Yan mo nga tong isang sanga para makita nila kung dahon ba talaga yan.
Abot ko ba yan?
Abot mo yan, ayun oh, maliit. Eh, nagbibideo ako eh.
Pretty,
<coughs>
pretty!
Ayan oh, kasi nagtataka ako guys eh, kung ano ba talaga to. First time ko pa to nakita. Comment below nga po kayo kung ano pong pangalan nito kasi iba eh.
La, yung, yung tubig daming kiti-kiti.
Ano? Biyaan mo na. Ito lang. Pero may bunga siya, te. Oh, tingnan mo, te. Oh, may bunga siya. Ibalikwil mo yung maliit na ano, te. Tignan natin kung anong ano. Te. Kasi ngayon ko lang kasi nakita to eh. Tapos may bunga siya. Ayan oh, ang daming bunga. Ano, kunin mo yung maliit na sanga. <laughs> Tingnan mo guys, pag matanda na ganyan. Ah, putra guys. Abot mo yan, dali dito.
Dali, eh, madulas nga eh. <laughs> Tapos kita, balakang ko dalag.
<laughs> Panay kasi, ayan, panay kasi kanyo diyan. Putra guys, agyatay. You know, ilahin mo lang yung maliit na ano, oh. Yan, maliit. Yung maliit lang. Tragis, mahuhulog ka pa eh.
Ano ka ba kasi?
Teka lang.
Bakit pa kasi ano ka ba?
Wait, ay puta.
Dahon nga.
Dahon ba talaga yan? Teka lang, teka lang, teka lang. Teka lang.
Ayan oh, green yung...
Teka lang nga eh. Saan? Ay, oo nga pala jud talaga.
Ayan.
Dahon jud di ay. Ano kaya tawag nito no? Teka lang.
Baliktarin mo, sa ilalim, puti.
Ha?
Sa ilalim, puti.
Ayan guys, oh. Tingnan nyo guys, oh. Oh. Bakit? Ba't ganun? Oh, ayan oh. Ayan guys, oh.
Ay, yung ano yan, yan, yung mura ba, bubot. Yung mura niyang dahon, yan yung puti.
Hmm.
Tapos pag matanda na, pag matanda na, kulay green na siya.
Puti. Ang ganda niya talaga tignan. Ayan oh. Puti yung ano niya. Tapos may mga bunga siya. Ayan oh, may mga bunga. Ano kaya ang tawag? Guys, comment nga kayo guys kung anong tawag dito. May mga bunga siya. Ayan oh. Ayan oh. Ayan ang model natin. Ayan, teka lang guys ha. Siglit. Hawakan mo te. Hawakan mo te. Puta. Ayan guys, oh. Oh, ayan oh. Ang ganda niya. Ayan oh. Dahon nga pala talaga.
Yung mura ng dahon, yan yung puti.
Yung murang dahon niya is puti. Ayun, ah, tingnan nyo guys. Ito pa, ito.
Pag, pag matanda na siya, kulay green.
Oo, ang galing.
Eh, parang tao lang yan. Pag dalaga ka, sariwa. Pag matanda na, kulubot.
Ah, ganun ba yon? Ayan guys, oh, nagulat lang kasi ako dito sa gilid ng kubo ba. Ayan oh. Ah, tapos, eto yung mga bunga niya. Ayan oh. Makain kaya to bunga niya? Makain to bunga nito, Jerome? Hindi ko lang alam yan. Ayun oh, tingnan mo. Bigla lang siya tumubo dito sa gilid. Ano kaya tawag dito? Ano, ang daming bunga oh.
Huwag kang kumain, patay ka.
Mm, sige na.